Vertical clearance three point three zero. Ayan o, nilagay lang nila. Ay oo, oo, hindi na siya pantay.
Oo, lubog na.
Yung bridge niyan. Kaway-kaway kayo sa mga video. Bye-bye. Bye.
Dilaw na eh.
Ikutan natin.
Oo.
May humarang pa po. Ha? Negative ka na eh. Calbayog. Oh, ayun. Calbayog City. Flat. Okay na guys, biyahe na ulit tayo. So, nandito na tayo guys sa bahay ni Vice Ganda, ang Gandara. Ang dami ding nagsasabi na may portal dito papuntang the Lost City of Biringan.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ayun nga guys, dahil sa kabi-kabilang landslide at mga pagbaha, hindi tayo nakatawid papuntang Calbayog City via Lope de Vega Road dahil talagang lubog yung bayan na ito sa malawakang pagbaha dahil nga dun sa patuloy na malalakas na pag-ulan. Kaya minabuti natin na umikot pabalik ng Catarman, uh, Allen, and then Calbayog. So madadaanan ulit natin yung dinaanan natin kagabi pag uh, baba natin ng Dapdap Port ng Allen. So yun yung ulit yung dadaanan natin. But uh, ito nga, uh, kasalukuyan tayong nasa biyahe paikot pabalik ng Calbayog City. At uh, ito pa rin yung inabutan natin, no? Meron pa ring aberya. Merong nasirang tulay. At uh, dahil dito, ayan, makikita nyo na Tukod sir, hanggang doon pa rin, meron pa rin sira doon.
Tukod. Oo, wala, putulan tuloy doon sa ano? Catarman?
Ay oo, galing kami doon.
Oo. Doon?
Sa paikot.
Ayun, kahapon pa kami rito. Ayun, ang haba niyan.
Sige sir. Naku po.
Kabi-kabila at uh, pila-pila nga yung mga naglalakihang truck dito na naghihintay makatawid papasok ng Catarman. Kasi dun sa tulay na dinaanan natin, meron lamang weight at size limit para maiwasan na rin yung posibleng maging grabing pagkasira ng tulay. Base dun sa nakita ko, itong mga ganitong kabibigat at kalalaking truck ay talagang negative ng makatawid dun sa tulay. Puro four wheels lang yung pinapayagan nilang dumaan. Kaya dito medyo talagang nag uh, pila-pila na sila at meron ng ibang sumasalubong na umaasa na makakatawid sila dun sa tulay. Dito nga, medyo naipit kami dahil dun sa mga sasakyan na pilit nagka-counterflow. Ngani na kami. Sige, up ya.
Ay, kuya, abante ka kaunti.
Grabe.
Abante ka pa kaunti, kuya. Aabot ako dun eh. Yan. Okay na, okay na.
Yun yung nasa likod yata natin. Ay, hirap. Walang bigayan. Ganun din. Di ba yung mga papaganto? Paano sila makakapasok? Eh, yung truck nga, hindi kasya. Ayun nga, matapos ang ilang oras na biyahe, narating na rin natin ang bayan ng Calbayog City dito sa probinsya ng Samar. Sa wakas, makakaligo na rin ako. <laughs> At uh, kasi nga, nung nag, uh, tumawid tayo ng Allen, uh, galing Sorsogon City, gabi na rin yun. Bali, gabi na tayo nakadating ng Allen Samar. Tapos, dumiretso tayo ng Catarman. But uh, unfortunately, karamihan ng hotel or lodging doon ay sarado dahil nga sa malawakang pagbaha, uh, wala silang supply ng kuryente. So, bali, dumating tayo ng Catarman, uh, sa sasakyan na lang tayo nagpalipas ng gabi dahil wala tayong makitang hotel na pwedeng tulugan. At uh, fortunately, ngayon, nakabiyahe na nga tayo na Calbayog City sa wakas. At uh, malaki ang paniniwala at uh, kumpiyansa ko na makakaligo na tayo dito. <laughs> Siguro naman, no, sa dami ng hotel dito or lodging dito sa Calbayog ay makakapagpahinga na tayo ng maayos. So ayun, hopefully uh, makakita tayo. Medyo pamilyar na rin pala tayo dito sa lugar kasi may ilang beses na rin tayong nakapag-stay dito sa Calbayog City. Yung last nga ay yung pumunta tayo ng Cebu, uh, by land din. So nag-stay din tayo overnight dito. Tapos ayun, napakaganda nung development nung bayan na to. Grabe yung uh, pinangat nila, no. Unang-unang napansin ko dito is yung napakagandang airport nila. So parang bagong ano lang to eh, bagong gawa. Sunod dyan yung mga nagsulputang magagandang hotel sa bayan na to. So, ayun nga guys. Nandito na tayo sa Calbayog City. Dito sa pag-check ng ating hotel. So, ayun nga, medyo puro kahirap yung inabot natin ngayon sa pagbiyahe mula Catarman papuntang Calbayog. Ang daming landslide at baha. Pero so far, awa ng Diyos, okay naman. Good morning guys. Ngayon nga ay nandito tayo sa Calbayog City at uh, papunta naman tayo ngayon ng Catbalogan, Borongan. Hopefully makabalik tayo hanggang Palo, Palo Leyte or kahit sa Tacloban. So samahan nyo kami ngayong araw sa magiging biyahe natin. So tara! Okay na guys, biyahe na ulit tayo. So nandito na tayo guys sa bahay ni Vice Ganda, ang Gandara. Dami ding nagsasabi na may portal dito papuntang The Lost City of Biringan.
So, nandito na tayo guys sa Catbalogan City. Dito sa China Bank malapit at uh, J R D Hotel. Ah, J R D Hotel. And Catbalogan. Hop.